Doc Vitto, may tanong po ang mga pasyente natin, no?
Yes. Yan.
Top questions po natin sa clinic.
Ito yun.
Opo. Ano po ang bawal at pwedeng kainin para sa may mga gout?
Okay, ano ba yung number one question kanina ng pasyente?
Oo. Ang number one ho ay yogurt.
Okay, pagdating sa yogurt, yung first question ng ating mga kababayan, yung fruits po doon ay wala pong problema. Ang problema natin yung sa yogurt, yung certain amount ng milk ang pwede mag-contribute sa pagtaas po ng uric acid at pagkakaroon ng gout flares, yung certain portion ng milk na may protein, syempre. Okay?
Paano naman po ang mga seafood, mga isda, mga ganun po?
Okay. Yung seafood sa pangalawang tanong ng ating pasyente din, yung mga squids, yung pong mga scallops, yung pong mga crabs, yung pong mga oysters, lobsters po, kailangan nyo lamang pong kumain ng minimal level po niyan. Kasi kadalasan pag sobra-sobra po, tataas po ang ating uric acid din. So kung sobrang taas ng uric acid mo, mabuti po yan kapatid na ating iiwasan.
Okay po. Paano naman po ang mga citrus fruits, yung mga maasim, yung mga oranges po?
Pag sa mga citrus fruits po mga kapatid, yan po ay mas lalong nakakatulong para pababain ng ating uric acid. Yung mga grapes, yung mga pineapples, mga berries, yan po yung nakakatulong sa atin para bababain ng ating uric acid.
Opo. Paano naman po ang mga organ meat o yung mga laman loob po?
Okay, remember pag mga organ meat, common na tanong ng mga pasyente yan. Ito po ay mayaman sa purine at sila po ay nakakapagpataas ng serum uric acid sa ating dugo. At yan po ang rason kung bakit po kayo magkakaroon ng gout.
Okay. Paano po ang avocado?
Yan, ang avocado, yan. Kasi sabi nila daw, ang avocado daw ay medyo mataba, no? So, hindi naman po napatunayan na ang avocado po ay nakapagpataas ng uric acid. Ito po ay mayaman sa antioxidants and anti-inflammatory na mas lalo po makakatulong para mapababa po ang gout attack.
Opo. Paano naman, Doc Vitto, ang mga red meat?
Ang red meat po ay talagang iniiwasan natin. Pero may nagsasabi, so ano kung bawal ang red meat dahil mataas sa purine, pwede niyong gawing alternative po ang mga chicken since sila po ay white meat pero sa minimum amount lamang.
Okay po. So, paano naman po ang mga ibang prutas tulad ng cherry?
Okay. Alam niyo ang cherry, bukod sa masarap yan, meron siyang anthocyanin. Ito po ay isang anti-inflammatory din po na may kasamang antioxidant para pababain po ang uric acid sa ating katawan para hindi kayo magka-gout.
Okay. Doc Vitto, paano naman po ang mga white bread o yung mga tasty bread, gardenia, mga ganun po?
Ang mga white bread po naman po, kapatid, ay wala na, may mga iba kasing preparation na nakakataas po sila ng sugar po, no? For some mga patients po na meron pong mga diabetes. However naman po, okay lang naman po ito na kumain ng minimum, basta lang po hindi tataas ang inyong mga sugar. Okay?
Okay. Paano naman po, Doc, ang honey daw?
Ang honey ay isang natural product, pero kailangan nyo po kasing maging mapanuri. Kung hindi po pure ang inyong pong pulot at may fructose corn syrup po ito, hindi pure, hindi po magandang uminom niyan, at ito po lalo makakataas ng uric acid kung hindi po ito puro.
Para po sa mga mahilig magkape, ano, yung paano daw po ang kape? Pwede po ba?
Yan, marami tanong sa atin yan na ang kape daw ay nakakataas ng uric acid. Kung ito po ay brewed or decaffeinated, ito po ay nakakatulong po sa atin para maging antioxidant. At the same time, hindi po ito nakakataas ng uric acid kung ito po ay pure at ito po ay decaffeinated.
Okay. Para sa huling katanungan, pwede pa rin po ba uminom ng alak ang mga pasyenteng may gout?
Okay. Meron kasi mga pagsusuri na ang mga pasyenteng umiinom po ng alcohol ay nakakataas around 6.5% ng uric acid. So sa mga mahilig uminom ng alcohol at manginginom sa ating probinsya, iwasan niyo po uminom nito dahil ito po ay nakakasama sa pagtaas ng uric. At the same time, ito po ay nagko-cause kung bakit kayo magkakaroon ng gout. So ito po yung mga common na katanungan ng mga pasyente for today. Naway nasagot namin ito. At kung meron kayong mga inputs and suggestions, just comment below. Ito po si Dr. Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.